Bakit nga ba kakaiba tayong mga Filipino pag pamilya na ang pinag-uusapan? Sabi ng maraming taga-ibang bansa, isang malaking dahilan ay kung paano natin mahalin at alagaan ang ating mga magulang. Napakalakas ng ating tradisyon ng malasakit at pagmamahal sa ating mga magulang. Dahil alam natin ang pinagdaanan nilang sakripisyo at paghihirap para tayo na kanilang mga anak ay lumaki ng ligtas at magkaroon ng sapat na kaalaman upang maging matagumpay sa buhay. Ngayon, kung halos lahat ng kanilang mga ginawa ay dahil sa pagmamahal sa kanilang mga anak, bakit kailangan sa kanilang pagtanda ay ibang tao ang sa kanila'y mag-aalaga?
D Z M M. Una sa balita, una sa public service, una sa pamilyang Pilipino.